Hi guys! Welcome to my vlog for today's video guys. Kasama namin si Manoy Boy at si Ate Helen. Punta kami ng Tampong. Kasama ko na naman lagi ang driver ko, si Jasmine, pamangkin ko guys, asawa ni Ricky.
Wa makita kay punta na makadara na agihan. Lakaw-lakaw na po ni Mama Lite. Nag Ah, alis na lang.
Mao na among agianan guys, arang nindota na amo agianan. Ang nindota og view ba? Ang ganda ng view ng dinadaanan namin guys.
Kaya ko kaya yung nag-alis tayo.
Kagod ba?
Ay, may dadaanan pa sa ate kuya.
Ay, may bibili.
Reserve pa di ay.
Gibuhat pa jud ko sa init.
Reserve.
<laughs> Hi.
Oh, reserve.
<laughs> Reserve.
Reserve pa daw kami, oh. Kaya naghuwat pa mi. Nya kay mopalit pa siya og gasolina ang ako ang kuya ba. Bisaya lang tayo guys, kay naman ta sa Bisaya ba. Yan si Ate Helen guys, asawa ni Manoy Boy, yung kuya ko. Bumili muna siya ng gasolina kay naubusan na sila ng gas. Ayan, naggasolina oh. Ayan, naggasolina kami oh. Eh, ito pa yung driver ko. Hi! Ganda na buyag ng driver ko guys oh. Tingnan mo. Dito kami sa paggawaan ng motor guys. Hindi ko na videohan na umusok na ang harap ng motor. Kaya dumiretso na lang kami dito, gipaayos na mo ang motor. Kay baka naman mamaya sasabog talaga siyang tuluyan.
Yung sa may ilaw niya na ano, nasunog.
Sabihin mo hindi nagtama ang wiring.
Hindi maayos sa pagkakakabit.
Matagal na pala ito naka-stock guys. Itong motor na to, matagal na siya naka-stock. Ilang years na na hindi napatakbo. Naka-stock lang sa bahay ng kuya ko. Kaya ngayon, yan, ginamit namin. Kaya ngayon, bumigay na yung ilaw. Yung ilaw sa harapan, kaya lahat ipapayos na namin.
Pila man ang gulong ani niya? Yeah. six hundred? eight hundred? Ano mama, lang oras na hindi mo kita. Dada, yung motor mo ba? At ang ni mama sa susunod.
Dada, dada, Pataka man mo dada. Happy tayo na matapos guys, ikabit na lahat. Okay guys, bye. Please like, comment, share, subscribe, and click notification bell for more updates to my upcoming videos. Bye!